Yan mga chula, at luto na po itong ating sinukmani. Wow! Oh, hirap ng haluin eh.
Oo.
Oh, wow.
Hmm.
Talagang kumunat eh.
Mm. Yeah.
Hirap na pong haluin. <laughs>
Mm.
Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang sa aming channel. For today's vlog po mga chula ay magluluto po kami ng kakanin. At ang lulutuin po namin ay sinukmani.
Sinukmani! Yan. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please to subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin.
thank you! Yan mga chula, at kami po ay dito magluluto sa labas. At si Seth po ay magdidikit na ng apoy. Ilalagyan po ng bunot para mas mabilis po siya magdikit.
Mahirap talaga itong ano eh. Gawa nito ah.
Mahirap po ulit bunutan eh. Oh, sarap po ng hangin.
Magbabounce.
Maginhawa dito po sa labas. Pagkalagay po ng mga bunot ay saka po natin ilalagay yung mga uling. Dati nga kami nagluluto yung sa kahoy ay.
Kami din.
Kakamis yung ganay. May tungko, han eh.
Kami pati mismo nangangahoy.
Kami din.
Eh.
<laughs> Yan. Tsaka po natin lalagyan ng papel dito sa ilalim at yan po yung ating sisindihan.
Dapat pala doon nakaharapan eh. Para parang pinapaypayan.
Sige. Yaharap.
Pag ganito ang hangin ay.
Yaharap daw po ni Seth dun sa may palayanan.
Yun. Para kahit di paypayan.
Maginhawa baga diyan, Kiray. Gusto na doon malamig.
Kaya nga. Oba eh.
Nandito po siya sa may katabi ng gripo. Yan mga chula at ito po yung ating malagkit. Yan po ay 1 kilo. Yan po at atin ang hugasan itong ating malagkit. Ilang hugas?
Dalawa.
Yan at ito po ay ating hugasan ng 2 hugas. At ito po ay atin munang isasaing. Para ka lang nagsasaing ng bigasan eh. Ano kay Ray? Okay ka lang diyan. Maningas na yung ating apoy.
Oo, sakto.
Yan po at lalagyan na natin ng tubig.
Kaunti lang.
Tansyahan lang po paglalagay ng tubig.
Pagkasaing itong malagkit, sabi ni Ma ay hindi daw nilalagyan ng masyadong madami.
Hindi masyadong maraming tubig.
At ito pag napa sobra po yung luto or napa-in-in ay yung parang nalambot.
Ang sekreto pala ng masarap na sinukmani ay sa pagsasaing.
Sa pagsasaing po ng malagkit.
Yan. Gawa na pagkasiya ay napadami ang tubig at nasaing ng maigi ay nalambot.
Pag gawa ng lulutuin pa po ito mamaya sa gata.
Oo, lulutuin pa sa gata. Yan po at sakto mga chula dahil maningas na po itong ating apoy. Yan at sasaklang na po ni Seth itong ating malagkit. Pakaningas po ng ating apoy. Yan at atin lang pong tatakpan para ka lang po nagsasaing ng bigas. Pero hindi natin siya masyadong iinin-inin, hani. At yan po ay lulutuin pa natin mamaya sa gata.
Meanwhile.
Ayan mga chula, at habang tayo po ay nagsasaing ng ating malagkit, ay tayo po ay kukuha daw ng tubo dito sa likod ng bahay ni Seth.
Kumbaga.
Aba, saging iyan. Yan bagang tubo ay tanim ng nanay o
Oh, yan nanay.
ito po yung tubo mga chula. Pakita ko muna. Ano sa English ang tubo?
Duh, sugar cane.
<laughs> Yan.
<laughs> Char.
Yung ganun ang pwede nang kainin, honey.
Joke lang po. Yung pong magulang.
Parang mukha po siyang kawayan.
Gawa ng pagpumurain ay siya po yung matabang.
Yung iba yung mga green pa.
Ito pala yung mabigat.
<laughs> Dati nung bata pa kami, kami mahilig magkain ng ganayan. Tapos ay di wala kaming toothbrush, walang toothpaste. Ayan, ang pinakang toothbrush namin.
Hintayin ka lang na ito yung solid mo, honey.
<laughs> Aba, para kang magme-majorate. <laughs> Dito lang din po ay sa likod ng bahay ni Seth. Pakita ko muna itong view dito sa likod. Ginhawa po. Napakasarap po ng hangin dito sa probinsya. Napakasariwa. Ayan po si Seth. Kahoy yata yan.
Ba? Para di pang, ang tawag dito?
Ang gatong.
Hindi. Pangbakod. Siya nga, honey.
Ito po yung tubo. Mukha po siyang kawayan. Ito po yung matamis.
Ano ba kaya katay magkukuan? Magantag dita. Yung sa kawayan.
Bongbong.
Yan, katabagay yung papasigaw sa bongbong. Ayan, wow, sarap po na yan, mga chula. Tamis po yan.
Yes.
Sarap.
Tamis nga. Bakit Kiray gusto mo?
<laughs> Narinig lang na malutong hanay. Sarap po ito mga chula.
Sarap Kiray. Kaya pwede nga pala hindi na mag-toothbrush dito eh.
<laughs>
Tamis na eh.
Tamis. Tamis nga po mga chula. Tamis. Ban, nakulo na yata atang sinaklang. Silipin muna nata. Check po natin tong ating sinaklang. Aba, ay iga na.
Lulutuin lang natin ng kaunti pa.
Iinin pa ng kauntihan eh.
Medyo hilaw pa po.
Ito po'y kainin namin dati nung kami mga bata pa. Lagi po kami nagkakain ng ganitong tubo. Yung katas lang naman po yung kinukuha namin dito. Ngangata-ngatain lang. <laughs>
Kala ko nilulunok mo din eh.
Ay, hindi.
Malutong han eh.
Tamis po.
Tamis.
Kaya siguro ito yung ginagawang asukaran eh. Asukal. Gawa ng yung katas niya ay matamis. Kala ko na may isa mga bata, kaya ka kumuha. Ay, <laughs> ikaw din pala mag-uubos.
Go, dami pa.
Baga.
Yan mga chula at bibigyan din po natin ng tubo. Yung po mga bata. Pwede po sina Pupay. Nanonood po ng TV. Pupay! Gusto mo na ito?
I want some.
Oh, isa lang, bibi. Yan. Corpiano. Wow. Oh, isa lang, isa lang. Oh, Corby, oh. Yan.
Ito. Ito muna.
Sarap.
Yeah.
Sarap, Pupay? Sarap baga, Kuya Kirby? Anong lasa?
So, matamis masyado.
Sarap. Tamis, eh.
Sarap! Sarap na sarap!
<laughs> Nasingit sa ngipin ni Pupay. O, pwede pa. Kuha pa. <laughs> Ba, malutong, Baby L.
Malutong!
<laughs> Ba, matalas ang ngipin.
Yan mga chula, at inahon na po natin itong ating sinaing na malagkit. Wow! Parang kanin, han eh.
Mm.
Ito po ay atin ng aahonin. Lalagay po dito sa Tupperware.
Yes.
Wow! Ang sikreto sa masarap na sinukmani. Nadiyan pala ang sikreto, han eh.
Mm.
Wow, para pong kanin mga chula.
Mm.
Sarap ang tutong na yan, han eh.
Mm.
Wow!
Meanwhile.
Yan po mga chula. At kami po ni Seth ay kukuha daw muna ng pandan para mabango yung ating lulutuing sinukmani. Dito lang naman po yan sa tapat. Manghihingi po kami sa tiya ni Seth. Ngayon po'y hapon na. At ang araw. Yan, ito po yung pandan mga chula. Dami po. Kukuha lang po tayo ng ilang dahon. Yan po, at napitas na po si Seth. Kami naman po ay nagsabi na doon sa tiya ni Seth. Yan po, at nakapitas na po si Seth ng dahon ng pandan. Ito po ah.
Konti lang naman.
Tara.
Tiya, salamat po.
Yan mga chula, tayo po muna ay magsusunog ng asukal. At yan po yung pinakang kulay niya. Pinakang pangkulay. 3 kutsaritang asukal.
Mm.
Tutunawin lang po natin iyan.
Tutuukin.
Tutuukin.
Yes.
Yan po at medyo natutunaw na itong ating asukal. Pagka walang ganyan, ay di maputlahan eh.
Para tang ano, hindi masarap tingnan ang sinukmani pag maputla. Kaya masarap talaga si makulay.
Bango. Bango po ng amoy na sinusunog na asukal.
Parang amoy nagbabanana kayo.
Oo. Bango po. Oh, sarap ng hangin. Humahangin po mga chula. Sarap po. Nilagyan lang po natin ng kaunting tubig.
Ano man?
Yan, at nilalagay na rin po yung kakanggata.
Wow.
Wow, creamy. Yan, at lalagyan na rin po natin ng sugar.
Gaano kadami, ma?
Hmm.
Lahat ko?
Sige, huwag mo muna at yung pagka maluluto na ilalagay pa. Sige, okay. Sige.
Hinahalo-halo lang po para po matunaw yung asukal. Bango na. Ilalagay na rin po natin yung pandan para po mabango itong ating lulutuin sinukmani. Papakuluin lang daw po ito at mamaya natin ilalagay yung sinaing na malagkit. Yan po at kuluan na mga chula. At napakabango po. Gawa nung pandan.
Bango eh.
Bango.
Abot hanggang kapitbahay ang amoy.
Kakagutom ang amoy.
Kaya,
Kulbuhan na. Pwede na ilagay eh. Yan po at ilalagay na natin yung malagkit. Yung sinaing na malagkit.
Sinama na din po namin yung totong po nung sinaing kanina at sayang. Ito naman po yung pang sarili laang.
Wow.
Wow.
Yan naman po ipapaiga-igahin pa po han eh.
Iinin doon sa
Ah, iniinin pa po. Ang palay inin pa mga chula. Oh, ay sarap po na yan. Pwede pong pangkape, pwedeng merienda.
Masarap sa kape.
Kape.
Ganda po ng kulay niya. Kulay brown.
Bango mga chula. Bango po.
Specialty ng nanay.
<chuckles>
Sinukmani.
Sinukmani.
Maamoy mo yung pinaghalong amoy nung tinuok na asukal at saka pandan, han eh.
Mm.
Ganun po yung amoy niya.
Malaking kuwan ayun sa sinukmani.
Habang natagal po pala ito'y nakunat mga chula, habang siya po ay naiinin.
Tingnan mo, uhuhan eh.
Yan mga chula, at ito po ay atin pang iinin. Pero malapit na po itong maluto. Dapat pala ito ihahalo-haluin para daw hindi magtutong.
Bango, ano eh?
Kaya
Bango po. Pagka po kayo'y walang pandan, ay pwede rin pong ang ilagay ninyo ay vanilla.
para po mabango. Alternative po nitong pandan. Wow.
Kailangan po halu-haluin para hindi matuok.
Hindi magtutong.
Hindi magtutong yung ilalim.
Yes. Sakto lang din pala yung kulay, han eh.
Masama naman yung over, oo.
Masyadong matapang, han eh.
Masyadong makulay. Oh, ay sarap po na yan. Wow. Bango. Yan, at lalagyan din po natin ng kaunting asukal. Pampano yan, mading?
Sabi ni Mae para daw medyo kumunat. Gawa ng sarap po sa sinukmani, medyo makunat siya.
Pag kinagat mo yung makunat, han eh.
Konti lang naman po.
Hapon na po mga chula. Ngayon ay alas 4 na po ng hapon. At talaga pong upo, mainit pa din. Napakainit po ngayon dito sa Pinas. At dito po sa Infanta ay nagpo 45 degrees ang
45, 46.
heat index.
Kaya po ang mga tao may ang heat index.
<laughs> Pero nitong isang araw ay umulan naman, hani. At least ay may araw na umuulan. Kahit laang hindi ganun kalakas, hindi ganun katagal, ay oo, umuulan pa rin.
Nababawasan yung init.
Yan. Thank you Lord sa magandang panahon. At hahaluin na po ulit natin itong ating sinukmani.
Wow.
Sarap. Masarap iyan ay pagka yung malamig na han eh.
Oo.
Oo eh, nakingay kumunat. <laughs> Iya. Malagkit na kumunat pa. Yan, at ito po ay atin pang iinin ng kaunti mga chula. Yan naman po ay binawasan na namin ng uling para po alangay na lang yung apoy. At si Seth po ay, <laughs> habang ako nagsasalita, ako napatingin kay Seth ay kaya pala hindi naimik. Ay nagsasaid. <laughs> Iya, sinasaid po yung nasa sandok.
Yung sandok. Sarap.
Sarap.
Nakulo pa po siya mga chula. Naiin-in pa po.
Yan mga chula, at luto na po itong ating sinukmani. Wow. Oh, hirap ng haluin eh.
Aba, oo nga.
Oh, wow.
Mahigit hindi nagtutong.
Talagang kumunat han eh.
Yeah.
Hirap na pong haluin. <laughs> Isasalin po ni Seth dito sa may Tupperware. Yan po yung pinaglagyan natin kanina ng malagkit. Wow. Wow, sarap. Kahit walang okasyon na, ay masarap yung merienda.
Paratang ano, ay namiss namin ang ni nanay.
Sinukmani.
Oo. Sabi parang masarap ay sinukmani. Kaya yun.
Dito po'y kuwan. Dito po'y pagka may okasyon, may mga birthday yan. Ay lagi po nagpapaluto ng sinukmani sa nanay ni Seth. At yan po ang kanyang specialty.
<laughs> Sinukmani.
Sinukmani, suman, sumang balinsuso, sumang kamote, sumang malagkit, yan.
Suman, yan. Sumang malagkit.
Kaya si Seth po ay laking kakanin.
<laughs> Laki sa kakanin.
Oo. Ayan mga chula, at ito na po yung ating sinukmani. Wow. Napakasarap po na yan.
Kaunti lang. At ito po yung mabigat sa tiyan.
Mabigat sa tiyan yan, eh.
Ito po yung kakanin. Malagkit.
Maglalagay po siya dito sa may dahon. Wow.
Tama na.
Yan. Ito po yung ating kakainin merienda. So, ayan mga chula, tayo po'y magme-merienda ng sinukmani.
Sinukmani.
Yan. Kain po tayo ng sinukmani. Matitikman na natin ang luto ni Seth.
<laughs>
Ang batang lumaki sa kakanin.
Sa kakanin.
Kain po tayo ng sinukmani.
Kain po tayo mga chula. Mainit pa po.
Mainit pa po.
At ito po ikaahon.
Bango. Bango po siya mga chula. Oh, po ah. Ganda pa din ang kulay.
Kain po tayo. Sarap.
Makunat.
Sakto lang yung tamis. Eh. <clears throat>
Ganito po yung gusto kong sinukmani. Yung hindi malambot.
Sa pagsasaing pala yun. Ito po pwede rin ninyo lagyan ng
Ginagawa mo.
Ah, oo. Saan nga eh? Ano yun?
latik.
Ah,
Yun. Sa ibabaw po.
Sarap nga na ito. May latik ka na eh. Ay, mga nanay pala.
May daw sila.
Sinukmani. Yada.
Sinukmani. Ito siya.
Saka ka magkape. <laughs> Sa mga niluluto ng nanay na kakanin, ay ano yung pinakagusto mo? Ay, hindi pala kakanin. Ay, sorry. Hindi pala kakanin yung gusto mo.
Ano?
Binagkat. Binagkat na gabi. Binagkat na galyang. Ano eh? Pero, alin mas masarap?
Ito masarap.
Mas gusto mo binagkat na gabi o binagkat na galyang? Lagi may pagpipilian. Ano? Sasarap ay.
Hindi, ayoko na ako pinapamili.
Oo.
<laughs> Pero ang season na parang nagkikrave ka sa ganito ay.
Mm.
Para kaya hindi mo masabi na kung ano yung pinakagusto mo.
Sabagay.
Meron time na pag maulan, oh, sarap ng suman. Di ba ga?
Mm.
With matching coffee, gano'n yun. Tapos pag may mga okasyon naman, masarap yung binagkat.
Mm.
Yun.
Ako po hindi masyadong mahilig sa kakanin niya. Pero, masarap po ito.
Dito ka lang nagkakakain ng kakanin, eh.
Mm. Nandito po si Tusha.
Tumawid po sila galing isla.
Ano, kumusta naman ang luto ng tita?
Mamit nilalasahan pa niya, huwag mo masyadong i-pressure sa tanong.
<laughs>
Niyanamnam pa niya.
Approve?
Ano lasa? Matabang o maalat?
<laughs>
Maalat, maanghang, maasim, o ano.
Si Tusha po medyo mahiyain.
Hindi ka tulad ni Pupay.
Medyo mahiyain pero magaling mag-TikTok.
<laughs>
Aba, manang-mana sa tita. Oh, naubos natin.
Oh,
<laughs> Nasa saging. Mamaya ulit, yan po'y mabigat sa tiyan.
mabigat sa tiyan.
Meron po kaming Coke.
Kape.
<laughs> Cheers! Ito'y Coke Zero kaya matabang.
Medyo matabang. Yan, mga chula. At magmemeryenda na din po si Bibi, si Lok. Tsaka daw po si Nanay. Matikman mo yung aming luto. Makunat, Bibi, han eh. Kumunat din po yung sinukmani. Oh. Oh. Ayan po mga chula. Matikman mo na din. Hindi naman matabang, Bibi.
<laughs>
Hindi naman malambutan eh.
Hindi rin. Tsaka yung tamis niya, sakto lang.
Sakto lang han eh.
Masarap. Tama ka na.
Masarap ma.
Isa lang.
<laughs> Pag nabukasan na eh, masarap po lalo yan.
Makunat lalo.
Masarap po iyang pangkape mga chula. Yan.
So, ayun mga chula, at tapos na po kaming magmerienda at busog.
Yes.
So, yun lang mga chula, at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood.
At para po maging updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here to subscribe.
Click here to subscribe. Thank you for watching. I'm Nherly.
And I'm Seth, and see you in our next video. Bye!
Bye!